Sa magandang buhay ko, it's me, ang Inday ng ina nyo. Katatapos ko lang. So, dahil hindi po ako nag-holiday ngayon, kabayan, ito yon na ano ko na na-collect kong laisi. <laughs> At samahan niyo akong bilangin, ha? <laughs> Ito yan. Ito, ayan, ito. Ayan. Ito pala, ayan. Andito na rin. Andito na rin yun sa mga amo ko. Ayan. Titingnan natin kung ilan laman. <laughs> Sige, simulan natin dito. Ito, ito, ito. Ayan, dito muna. Simulan natin dito. 50. Naka 50 ako. 50 din, kabayan. <laughs> 100 na. Ah, di ba? Ito pa. Itong maliit. 20. Unang araw ni Inday ito, ah. Susunod. Wala kami kasi masyadong bisita ngayon. Kasi nga meron kaming ano. Oh, magkano na? Nasa 140 na ako. At ito talaga. Bigay ito ng amo ko. Ang mga amo ko. Samahan niyo akong bilangin kung magkano ito. Ito. <laughs> Ang bigay ng amo ko talaga. Totoo ito. Walang halong joking. <laughs> Lahat na. Sabi ko sa inyo, huwag kayo mag-expect. Bilangin natin, ah. 500, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500. Bigay ng amo ko, 2,500, kabayan. <laughs> Salamat po, boss. I love you. Salamat sa mga boss ko. Alam ko nanonood mga yan. <laughs> Ayan. Ito ang unang araw ko, guys. O, diba? Sa hindi pag-holiday ni Inday. Ito pa ako din. Naka 2,000 mahigit ako. O, diba? <laughs> Ang saya-saya. Bukas naman sana maraming bisita. <laughs> Para marami akong laisi. <laughs> So, ayun po. Alam ko nanonood yung mga amo ko. Maraming salamat po, boss. Maraming salamat, ma'am and sir. I love you. Lalab Inday Ibon. Bukas naman ulit.